Magandang, magandang umaga po sa inyo, mga kaibigan, mga ka-coins. Ayan. Narito na naman po muli ako at meron po tayong bagong pag-uusapan na naman. Ayan. Naalala niyo po ito? Ito pong coin na ito, ang mga coins na ito. Noong nakaraang video ko, yan, yan po ay 1972. Yan po, oh. 1972. Yung may presyo po na 3,000. Yan, naalala po ninyo, may presyo na 3,000. Yan, medyo ikinagulat po ninyo at bakit mataas. Ngayon po, ay meron po akong nakita. Meron na naman po akong bagong na-discover na mas mataas pa po dito sa 1972. Ang presyo ay mataas talaga. Mataas po ang presyo niya. Yan po ay, eto po. Yan. Dito po tayo ngayon sa 1974. Yan, oh. Dito po tayo ngayon sa 1974. 1 piso. Yan po, yan. 1974, 1 piso. Medyo nagdidilaw-dilaw yung coins, oh. Ba't kaya ganitong kulay ng coin na ito? Di ba? Ako'y nagtataka din eh. <laughs> Ba't kaya naging ganitong kulay niya ito, oh? Nagdidilaw. Hindi kaya, ano kaya ang gawa nito? Ano kaya ang yari ng metal na ito? Di ba? Ang ganda, oh. Para po siyang ewan. Pero para sa akin, nagagandahan po ako. At hindi lang po maganda ang price nito. Dahil maganda po talaga ang presyo nito sa ngayon. <laughs> Maganda po ang halaga nito. Swerte mo po kung noong doon sa 1972 dito po, ayan. Sabi ko sa inyo, eh, marami-rami po kayong mabibiling bigas kapag nabenta po ninyo sa online. Eh, mas dito. Abay, sako-sakong bigas po ang mabibili ninyo pag nabenta po ninyo ito sa online. Sapagkat malaki po ang halaga nito ngayon sa online.
Ang halaga po niyan ngayon sa online ay, mamaya ko na po sasabihin pagkatapos po ng video natin, okay po? Wag po tayo masyadong ma-excite dahil talagang ka-excite-excite po. <laughs> Mataas po ang halaga nila nito ngayon. Mataas ito binibenta sa online. Diba? Naalala po ninyo ang piso na to? Ito po ay 1974. Meron po nitong ordinary na 1974. At meron pong proof 1974. Hindi ko lang po alam kung ano ang itsura ng proof 1974. Kayo ho, alam niyo po ba? Ako hindi ko po alam. Basta ang alam ko lang, 1972 at 1974. At itong hawak ko ngayon po ay 1974. Yun nga lang, abay malay ko kung ito ay 1974. Basta ang alam ko, ito ho ay may magandang halaga ngayon sa online. Di ho ba? Tingnan nyo naman yung coins, oh. Maganda ho talaga. Saka makapal ho siya, ayan, oh. Makapal po yung pagkakagawa sa kanya. Kaya, bakit kaya ganito ang kulay? Kaya siguro mahal dahil medyo ganito ang kulay niya. O baka naman kaya mahal eh dahil luma na. Eh di ba ho ba dapat mas mahal nga ho yung 1972? Yan. Kasi mas luma ho siya kaysa dito sa 1974 eh. Di ho ba? Eh itong 1974 ho, meron ho kasing ginawa nito na mababa lang po yung mintage. Ibig sabihin, konti lang po ang ginawa. Yun po yung tinatawag nila na 1974 proof. Yun po ang mababa lang po ang bilang ng ginawa. Mga, kung halimbawa ang iba ay ginawa ng mga, sabihin natin, 100 milyon, siguro po, yung proof coin na 1974, mga ginawa po siguro mga 5 milyon, parang ganun po ang halimbawa. Kaya ang value po niya ay hinahabol po yata ng ibang mga kolektor kasi bakit po, siguro nakakapagtaka din, bakit yung proof 1974 eh, konti lang ang ginawa. Samantalang yung ordinaryong 1974, eh marami ho ang ginawa. Mas lalo ho yung 1972. Mas marami pong ginawang 1972 kaysa dito. Di ho ba? Sana lang po, ang akin lang pong masasabi, sana po, ang hawak ko ngayon ay, sana po ang hawak ko ngayon ay proof coin 1974.
Upang baka mas mahal pa. Kung ito nga ay proof 1974. Baka mas mahal po ito kaysa doon sa ordinaryong 74, di ho ba? Kung ito nga po ay proof coin 1974, 1 piso. Di ba po? Sana, yan po ang aking wish. <laughs> Parang wish ka na. Para tayo nagwi-wish nito sa genie. <laughs> Yan po ang aking wish. Sana po ito ay proof 1974 coin. Para ho mas maganda, mas malaki ang halaga kasi bihira ho makita yun dahil kukunting tao lang pwede makahawak. Dahil nga ho, sa kukunti lang ho ang nagawa ng coin na yun. Kukunti lang ang nagawa na ganong coin. Yung proof 1974. Okay po? Ngayon ito, kung ordinary man to na 1974 o proof 1974, iyan po ay malaking katanungan dahil hindi ko po alam. <laughs> Hindi ko pa po na-research kung ano ang itsura ng 1974 na proof. Okay po? Basta ang alam ko po sa ngayon, ang 1974 po na pisong 1974 na ito na Jose Rizal na big head coin ay ibinibenta po sa online ng mataas na presyo. Gusto niyo na ho bang malaman kung magkano ang presyo nito sa online? Isigaw niyo lang po ng yes! <laughs> Isigaw niyo lang po ng yes at sasabihin ko na kung magkano po ang halaga nito sa online. Okay po? Kung mabibenta po ninyo, halimbawa itong dalawang to, 1974, ng ganong halaga sa online, eh, ilang sakong bigas ang mabibili nyo? At saka marami po kayong mabibiling ulam kung sakaling mabibenta po natin yan sa online, di ho ba? Ng ganong halaga, ha? Yung sa sinasabi ko. Okay po. Kung kayo po ay medyo excited na po na makita ang halaga ng coin na ito na 1974 piso, eh, ibibigay ko na po sa inyo. Ipapakita ko na po sa inyo kung magkano po ang halaga nito. Pero ang sinasabi ko lang po sa inyo, hindi ko po alam kung proof coin o ordinary coin po siya kasi hindi ko rin po alam kung ano ang itsura nga po ng proof coin na 1974. Di ba? Kasi tignan mo naman, oh, maganda naman siya eh. Malinaw ang kanyang mga detalye, oh. Kaya nakakapagduda din, hindi kaya ito ay 1974 din? Di ba? Ito ay 1974 din na proof coin, di ba? Kasi maganda rin po yung gawa eh. Maganda po yung yari, malinaw ang mga detalye, oh. Kita niyo ho ba? Di ba? Iko-close up ko pa po. Ayan, oh. Malinaw po, di ba?
Yan. Saka malinis po yung coin. Malinis po yung mga coins niya, oh. Malamang ito ay nakatago lang sa pinagtataguan. <laughs> Okay po. Salamat po. Papakita ko na po sa inyo. Abangan po ninyo. At sak, mapapa wow po kayo <laughs> sa halaga nito. Okay po. Salamat po. Thank you po.